Kita mo yan, ma?
Oo.
Hmm, kalamansi, di ba? May challenge ako sa'yo dyan.
Anong gagawin?
Pag hindi nasira yung mukha mo, meron kang isang libo.
Yan lang?
Nice. Unang try pa lang yan. Sabi ko bang hindi yan?
No, no.
May isa pa. Dalawa to.
Sige.
Kalamansi muna tayo.
Game.
Game. Ganito lang gagawin mo, ma. Ganito lang. Tingnan mo. Tingnan mo ako. Tingnan mo lang. Gagawin mo lang siya, oh.
Ha? Hindi ko ganun.
Hmm.
With smile?
Oo. Yung hindi mo na ano yung maasim. Hmm. Hmm, di ba? Go.
<clears throat>
Hmm. Kaya mo yan. Hmm. Yes! Oh, yes, oh. So, ayan. Nalampasan mo yung ano, ah. <laughs> Unang pagsubo. So, itong pangalawang pagsubo. Dapat hindi din masisira yung mukha mo, ha? Kalamansi ito yung kanina. Ito naman, lemon.
Grabe yan pa.
Grabe.
Sige.
Hmm. Hmm. Basic. So, ikaw na. Isang libo yung nakataya dyan, ha? <laughs> Pilitin mo yung mukha mo na.
Sabi, okay lang hindi gaganon.
Oh, sige. Gano'n lang. <laughs> Gumawa. Go. Oh. Oh. Pigain mo. Pigain mo. Yan. Yan.
Ay, na balik.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Sige.
May chance pa.
Oh, may chance pa. Sige, ako magpiga, ako magpiga.
Ilapag mo muna.
Oh, oh, dalawa, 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 dalawa. Oh, oh. Sige. <laughs> Sige, okay. Nga nga. Oh, one. Sige, sige.
Matal.
Oh. Sige. Wow, pang-model.
Ah.
May laway na sa'yo.
Pa, ayaw pa rin ba?
Tumutulo yung laway ko sa'yo. Tumutulo yung... Tumutulo yung laway ko sa'yo.
Asin.
Oh, paano ba yan?
Ay, nakadalawa ako.
Ah, sige, pagbigyan natin, kawawa naman yung, yung challenger natin, nasira yung mukha. Sayang ang gandahan.